Good morning, good morning. Kamusta ang aking mga kamanay dyan? Kamusta mga kasari? Malapit na ang Pasko. Konting tulog na lang, ilang araw na lang ay Pasko na. Sunday ngayon, have a blessed Sunday sa inyong lahat. Meron akong isi-share sa inyo mga kamanay. Ito ay isang paninda pa din sa sari-sari store. Hindi natin makukumpleto ang ating tindahan kung wala ito. Para sa akin, hindi makukumpleto ang tindahan, ang laman ng tindahan ko kung wala ito. Lalo na kapag ganitong Pasko, bagong taon, kailangan ito ng aking mga kapitbahay, ng aking mga suki. Kaya nag-alala nga ako, akala ko wala talagang dadating na delivery kasi nagkaubusan. Ang hirap hagilapin nito. Wala nito sa paleng, ay wala nito sa grocery. Meron kang mabibili sa palengke pero tsambahan, lalo na dito sa lugar namin kapag nasa syudad ka, ang hirap hagilapin nito. Sa probinsya madami, pero dito sa amin, ang hirap hanapin. Ano nga ba ito? Ano nga kaya ang aking isi-share na produkto na isa din sa hinahanap ng aking mga suki kapag ganitong holiday season? Tara, tingnan nyo kung ano nga ito. Let's go! Ayan, ipapakita ko na sa inyo mga kasari, mga kamanay, kung ano nga ba ang aking binabanggit na isa sa pinakamabenta nitong magpapasko. Ayan, ayan, uling. <laughs> Walang iba kundi uling. Bakit nga ba isa yan sa mga mabenta? Kasi dito sa lugar namin uso ang inihaw. Madaming kapitbahay ang mag-iihaw ng isda, ng chicken, ng baboy. Kaya talagang in demand din ang uling. Kala ko walang darating. Last week pa walang delivery niyan. Mabuti na lang hindi ako nakalimutan ng aking supplier. Pero nang makarating siya dito, ayan na lang ang dala niya. Seven na pack na lang daw ang natira. Dun pa lang sa unahan. Talagang halos inubos na ng mga may tindahan. Kaya thankful ako at meron pa rin siyang itinira para sa akin.
Ayan. Isa rin ang uling sa hinahanap sa sari-sari store. Kaya kayo dyan, yung mga may planong magsari-sari store or yung may mga tindahan na, isa rin po sa dagdag kita at siguradong sold out yan nitong Pasko ay ang uling, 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 uling kayo dyan, pang-ihaw. Diba? Iyan ang aking pangmalakasang benta nitong Pasko. Sa probinsya, ang daming, ang daming mabibilhan yan. Pero dito sa amin, ang hirap talaga niyan. Mag-aantay ka. Mas gusto ko kasi yung ganitong klase kasi ano siya, nakarepack na. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano nakarepack na siya. Yung isang pack, ayan, isang pack niya ay, ang bili ko is one hundred pesos. Tapos ang laman nito, fifteen peraso. Sa isang pack, meron akong tubong fifty pesos. O, diba? Nagdagkita na siya. Mas gusto ko rin yung ganitong nakapak na para less na sa oras. Hindi ko na gagawin ang magrepack. Dati nagre-repack ako, isang sako ang binibili ko. Pero nang mauso yung ganito, may nakapak nang nagdi-deliver, mas ginusto ko na ang nakapak para hindi na siya matrabaho. Yan. Mm-hmm. Yan, hanggang dito na lang mga kamanay, mga kasari, ang aking munting vlog sharing. Pag-share ko ng aking produkto na isa rin sa mga mabenta tuwing magpapasko ay ang uling. Uling kayo dyan mga kamanay. God bless to all. Mag-ingat po kayo lagi at sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na kayo dyan. Paki-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you. Bye-bye.